Magandang araw mga tol. Sira yung bike natin mga tol, malambot. Papalitan natin ito ng ano mga tol, gulong. Kasi ito lang yung meron tayong service ngayon.
Kaya ngayon mga tol, uumpisa na natin yung pag-aayos ng bike. Ngayon lang ako nag-ayos ng bike mga tol. Wala akong idea kung paano ayusin. Kinukulikot ko lang mga tol. Baka pwedeng gawa ng paraan. Kasi hindi naman kasi ako expert dito mga tol at wala talaga akong alam tungkol sa bike. Kaya ang ginagawa ko mga tol, pinalitan ko na lang ng buong gulong yan. Yung pinalit kong buong gulong dyan, yung nakita lang namin sa basurahan na tinapon. Kinahoy lang namin yung mga gulong. Tapos yan na yung ipapalit natin dyan mga tol. Kasi pag order ka sa online mga tol, mahal din at bibili ka sa mga shop. May kamahalan. Kaya pagtsatsagaan muna natin yung mga luma-lumang gulong mga tol. At least may nagagamit tayo pang araw-araw. Kasi ang hirap naman kasi pumasok mga tol ng madaling araw, alas 4. Maglalakad ka. Minsan naambon, minsan nakakatakot din. Kaya malaking bagay ito para sa akin mga tol, itong bike na to. Ito na yung kasama ko araw-araw. Pagpasok sa trabaho, pag-uwi, hanggang sa paggagala. Pag may gustong puntahan, makakapunta agad. Kasi wala naman kasing taxi dito mga tol. Kaya pinipilit ko siyang ayusin kahit lumang-luma na yung mga gulong. Lagi kong inayos itong bike na to, natuto na rin ako konti kung paano mag-ayos. Wala pa kasi tayong pera mga tol pambili ng bagong bike. At okay na din ito mga tol, gumagana naman at nagagamit ko araw-araw. Ayan mga tol, preno na lang ang inaayos ko, medyo okay na siya. Ang preno niyan mga tol, sa harap lang, wala sa likod. Kaya pag nagbabike ako, dahan-dahan lang din. At saka walang tinitindang cable dito sa preno mga tol. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang yung isang preno sa harap. Sa palagay ko mga tol, okay na to. Pwede ko nang itesting. Ngayon mga tol, titingnan natin kung maganda na siya. Ayan mga tol, ayos na yung bike natin. Ngayon mga tol, patatakbuhin naman natin kung talagang maganda na yung kadena niya, yung gulong. Salamat nga pala sa lahat ng mga sumubaybay. Pa-subscribe na lang ako mga tol. Yan mga tol, maganda na ang takbo niya. Magagamit ko na yan bukas ng madaling araw pagpasok ko sa trabaho. Mag-iingat kayo palagi mga tol. Maraming salamat.
Hanggang dito na lang mga tol. Bye bye.